Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Mabuhay! Oh, nagulat ba kayo? Nako, ako lang to ha mga meme. <laughs> Nako, napaka-exciting ng araw na ito ha mga meme kasi meron tayong napaka-interesting na topic na pag-uusapan ngayon for today's video mga meme. Ano yan? Kasi medyo marami rin po ang nagtatanong sa atin tungkol sa isang partikular na pampaswerteng ito ha mga meme. Na yun na nga, kung ano ba daw po ang mga taglay nitong bertud at taglay na kakayanan ha mga meme sa larangan nga po ng pagpapaswerte. Ang ating tinutukoy ay ang nyog na isang mata at isang bibig mga meme o ang tinatawag na nyog na dalawang mata. Ah, talaga ba? Eh, ano naman yan? Yun na nga po ha mga meme, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Kaya stay tuned lang kayo dyan ha mga meme. Exciting to. Ah, talaga ba? Ah, ano to? May aso. Psst! Hi! <laughs> Hi! Psst! Ano? Ah? <laughs> Aso. Oh, sa'yo na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at naway nasa mabubuti po kayong kalagayan ngayon kasama ang inyong pong mga pamilya at mga mahal sa buhay. At sa inyo po ha mga meme na ngayon nasa ibayong dagat at nagtatrabaho, eh dalangin ko rin po ha mga meme ang kaligtasan po ninyo para kayo naman po ha mga meme makapagtrabaho dyan ng maayos at makasuporta kayo dito sa inyong mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas ha mga meme. At yun na nga, ngayon po ha mga meme, meron tayong pag-uusapan na isang partikular na pampaswerte na talaga lang pong napakapambihira ng taglay na kakayanan at taglay na kapangyarihan ha mga meme sa pagbibigay ng mga kaswertihan. Ano yan? Kasi yun na nga po ha mga meme, medyo marami-rami pa rin po ang nagtatanong sa atin tungkol sa partikular na pampaswerteng ito na yun na nga, yung tinatawag pong mutya po ng nyog na isang mata o isang mata at isang bibig ha mga meme. At yun na nga po ha mga meme, ngayon nga po ay may ipeplex tayong sample nito ng ating nyog na isang mata at isang bibig mga meme. Ah, talaga? Ano itsura niya? Patingin nga. Ito po ha mga meme. O ang ating nyog na isang mata at isang bibig mga meme. Bakit may tali? Ganyan po kasi talaga siya ha mga meme. Alam niyo po ba ha mga meme na kapag kayo po nakaatikha po nito, nako napakapambihira kasi alam niyo po ba ha mga meme na hindi ito madalas nakukuha kung saan-saan lang at hindi siya madalas talagang maatikha kasi bihirang-bihira lang po talagang makasumpong nito ng mga nyog na isang mata o isang bibig o yung tinatawag na nyog na dalawang mata. Pero sabi po ng iba kasi, ito daw po yung nyog na isang mata. Teka, tanggalin ko po ha, papakita ko sa inyo. Nakatali eh.
Sample ko po kasi ito talaga yung ginagamit kong pampaswerte. Pinakita ko na nga sa inyo eh. <laughs> Bakit nasa kotse? Kasi ito po talagang lagi kong dala-dala ito dito ha mga meme sa kotse ko. Opo ha mga meme, para tayo po ay palaging maka-imbibe ng mga sinasabing kaswertehan na yan. Kahit saan po tayo maglima yun na kung saan lupalop ng mundo. Talaga ba? Opo. Kumbaga ima-attract po natin yan ha mga meme, yung positivity ha mga meme na magbibigay sa atin ng sinasabing kaswertehan na yan. Opo ha mga meme, kasi talagang ito po ay regarded na napakaswerte po ha mga meme ng mga nyog na isang mata at isang bibig mga meme. At meron pa po ako isang sample po dito ha mga meme, kaya lang ito ayoko pong ipakita sana ito eh. Kaya lang ipapakita ko na rin sa inyo. <laughs> Parang dalawang isip eh. Ito po oh mga meme, ang nyog na isang mata at isang bibig mga meme. Pero ito po ha mga meme, ginawa na siyang parang pendant baga. O ayan, nakita nyo ba yan? Ito po, ito yung tinatawag na mata niya, yan, nakita nyo yan, yung parang matang yan. Yan po ang mata niya. At yun naman pong itong pong bilog na to, yan naman po yung bibig niya. Pero parang sabi po kasi ng iba, ito daw po yung nyog na dalawang mata. Meron po talagang particular din po na nyog na isa lang talaga ang mata niya. Pero sabi nga no, ito daw po yung buwan at araw kasi eh. Yan. At alam niyo po ba na napakaswerte po nito. Yan, kapag kayo po yung nakaatikha ng ganito, yan, ito po kasi ginawa ng pendant kasi ito po pwede niyo po palamanan ha mga meme ng iba't ibang mga elemento, yung elemento ng tubig, elemento ng apoy, elemento ng hangin, tas elemento ng ano, kalikasan. Yan, yung lupa ha mga meme, ipapasok niyo po dito sa loob niyan. Tapos yan po isisilid po ninyo ha mga meme, yan po ang inyong magiging nako oh, napaka-powerful na pampaswerte. Talaga ba? At ito po ha mga meme, galing po sa kaibigan natin na mga antingero. Ito po yung pinagkaloob sa atin nga ha mga meme. Ako nga po lalagyan ko nga po ito ng laman. Pero kung halimbawa kayo naman po ha mga meme, makakaatikha po na katulad po nito, yan. Ang mainam po ha mga meme, ito po tatalian nyo lamang po ng ribbon na pula. At saan natin ito gagamitin? Pwede nyo po ilagay ito ha mga meme sa inyong mga tahanan. Pwede rin po sa inyo pong mga negosyo, sa inyo pong mga tindahan. At alam nyo, ito talaga ay napakainam na panghikayat ng mga sinasabing mga positibong enerhiya na yan na magpapadaloy sa atin ng mga minimithimithi nating kaswertihan at biyaya ng buhay. Kaswertihan po ha mga meme sa pera. Talaga ba? Eh pero may nagtatanong po sa akin, paano naman daw po yung nyog na walang mata? Nako, sabi ko, yun naman po yung gamit naman po yun sa paggagamot. Halimbawa, pangontra naman po yun ha mga meme. Napakainam naman po nun yung mga nyog na walang mata naman po. Kapag kayo nakatika naman yan, ang mainam po dyan ay langisin nyo po yan. Gawin nyo siyang langis ha mga meme. Napakainam niyang panghaplas-haplas ba sa mga kung ano-anong nararamdaman at pangontra nga po sa mga sinasabing gawa ng tao at gawa ng lupa.
Ah, ano naman yun? Yung halimbawa, katulad nga, yung mga usog, yung mga palipad hangin, yung mga tigalpo, mga barang, kulam. Talaga ba? Opo, yun ang isang napakainam na pangontra. Kasi, alam nyo, kapag ka daw kasi kayo may nakaatikha naman po nung nyog na walang mata, eh, kayo talaga parang, ano, magiging shield nyo yan. Parang kayo po yung may sa tagabulag baga. Hindi kayo makikita ng mga kaaway nyo, lahat pati ng mga, yan, yung mga mang-uusog, yung mga mambabarang, mangkukulam, hindi kayo tatalaban yan. Kasi parang hindi kayo makikita nila eh. Parang nagiging invisible kayo, may invisibility power siya. Kaya lang po, ang downside naman niya, hindi nga kayo nakikita eh, kahit sino nga, pati pa, alam nyo, pati pera, hindi kayo makikita. <laughs> Lalampasan lang kayo ng pera. Kaya hindi po siya maganda sa negosyo. Ang maganda po sa negosyo ha mga meme, ito pong mga nyog na dalawang mata. O yung nyog na isang mata at isang bibig ha mga meme, yung buwan at araw. Ah, ito pong napakainam sa negosyo. Kung kayo po ha mga meme, may mga negosyo, nagbebenta kayo, nagtitinda kayo, yan, maglagay kayo nito ha mga meme sa tindahan po ninyo. Alam nyo, ako po yung nakakuha kasi nito eh. Meron na po ako to tatlo. Yung isa po, talagang napakatagal kong inintay, hinanap. Yung isa naman po, iniregalo sa akin galing Tarlac ata yun, pinaship pa sa akin, iniregalo sa akin yung isa natin subscriber. Tapos yung isa pong ganito ko, alam nyo, sa kahamitan ko, naghahanap talaga ako niyan eh. Pag ako yung ano, nagluluto ng mga ginata-ginata, talagang minamatyagan ko yan yung mga nagtitinda ng mga ganito, mga nyog. Abay, ako'y hanap ng hanap, bulatlat ako ng bulatlat doon sa ano. Minsan nga eh, nabubuisit nga sa akin yung mga nagkakayod ng nyog. Sabi, ano, sir, ano bang hinahanap nyo? <laughs> Sabi sa akin, eh, hindi nila alam, naghahanap ako ng ganito, yung nyog na isang mata o isang bibig lang, o yung nyog na walang mata. Alam nyo, one time ako may bumibili sa palengke, sa kahanap kong ganyan, there's one ano particular na ganito po, na andito na sa harapan ko, hindi ko pa nakikita, andito na siya talaga, parang nakahain ng ganyan sa akin. Sa tambak ng mga nyug na ganyan, ang dami. Eh, andito na siya sa harapan ko. Naku po, Mariosep, eh di pag ganun ko, hi! <laughs> Eh, ito pa rin ako. Tapos Mariosep, nagulat ako talagang, parang ibinigay talaga sa akin, ihinain talaga sa akin ganun. At nung nakuha, nakita ko nga po, kinuha ko na agad-agad. Eh, alam niyo magkano? 30 pesos. O, eh, kung sa online daw ata, kung bibili kayo na ata ito, mayroong nagbebenta nito, parang 2,500, parang may, ano, may nagtitinda pa ata ng 2,000, 1,000. Ay, may nagja-jogging. Sino to? Ah? Sino ito? Ah, oh. Nagja-jogging si kuya. Wow. Nakatingin. Nakatingin siya. Ah? <laughs> Nagja-jogging si kuya, oh. Pit na pit. Talaga ba? Nako.
<laughs> O, erase. O, so yun na nga po ha mga meme, at yun na nga. Di nung nakuha ko nga yun, talaga naman po ako'y parang ligang-liga talaga. Talagang parang pinagkaloob talaga sa akin. Parang ibinigay talaga talaga. Ako'y tuwang-tuwa. Ayun, itinago ko po yun. Talagang yun po talaga kasi nakuha ko. Iba naman po kasi isang binigay nga sa akin ni regalo. Andun dito sa bahay. Tapos ito nga itong isang ito ay naandito lang po ito dito sa may compartment ko nga. Talagang daladala ko lagi ito. Tsaka itong isang medalyon ko nga ito. Yan. O, di ba ga? At kung kayo po ha mga meme, makakaatikha nga nito, nako, napakaswerte nyo po ha mga meme. Gamitin nyo po yan sa pagnenegosyo. Yan, halimbawa kayo po yung nagbebenta. Kahit sa online po ha mga meme, nagbebenta kayo ng mga kung ano-ano. Ang mainam po dito, tatalian nyo nga po siya ng ribbon na pulang ganyan. Tapos ito po ha mga meme, isasabit nyo sa isang mataas na lugar. Kailangan po ha mga meme, mas mataas po sa ulo po ninyo. Pwede nyo po ipatong po ito sa mga tokador ninyo, sa mga aparador, cabinet ha mga meme. Hayaan nyo lamang po siya doon. Yung isa ko pong ganito, naando sa aking china cabinet eh, naando siya sa loob. Eh, naka-display doon. Talagang, ay, talaga naman. Kapag ka meron kayo nito ha mga meme, talagang pupugigiin kayo ng sinasabing kaswertehan, lalong-lalo na po kung kayo po ay mga nagbebenta nga po. Talaga ba? Opo, kaya kayo po ha mga meme, mag-atikha na po nito ang mga nyog na isang mata at isang bibig ha mga meme, o tinatawag na nyog na dalawang mata. Pwede rin po yung nyog na isang mata, meron po din nun, tsaka yung nyog na walang mata. Pero yung pong ordinaryo pong nyog na tatlo ang mata, yun lang po yung ginagamit na panggata. Panggata? <laughs> Anong berton doon? Wala. Pero alam niyo po, yun po ang ginagamit po sa pagtatawas, pagka kayo niluluop. Yun naman po yung sinisigaan. Doon po niluluto yung mga kalanghuga, mga yung tawas, yung pong mga palaspas. Tapos doon yung asid, sinasabuyan ganyan yan eh. Tapos doon malalaman kung kayo po ay nanuno. Yan. Gawa din po yan ng ating nyog. Napaka-powerful po talaga kasi ng nyog eh. Kasi di ba sabi nga po eh, ang nyog daw po ay tree of life. Kasi mula ugat yan hanggang dulo ng dulo ng dahon yan ay may gamit po yan. Bulaklak, bunga, balat, lahat po ha mga meme, may particular pong gamit yan. Kaya yung tinatawag na tree of life. Pwedeng pagkain, kasangkapan sa bahay, sandok, plato, bubong, ugat, yung ugat, pamparegla ata, yung paugat yan eh, pamparegla. <laughs> Iba po yung, opo, tapos yung meron pang nabubuhay dyan sa loob niyan, yung kinakain, yung masarap, yung parang bulating kulay ganyan, yung parang uk-ok, uk-ok ata yun. Pag pinrito po, ang sarap. Opo ha mga meme, talaga napakaraming gamit po ha mga meme ng puno ng nyog. At napakarami din pong pampaswerte kayo maatikha dyan. Ah, ayun na naman siya.
Ah, talaga si Kuya patingin-tingin. Oh. <laughs> Landi. <laughs> Oh, so yun po ha mga meme, subukan nyo po ito. Kung kayo po ha mga meme makakatikha niyan ha mga meme, ang mga nyog na isang mata at isang bibig ha mga meme, nako, at hikain nyo agad yan, kunin nyo agad yan ha mga meme at gamitin nyo. Talagang kayo po naman ay nako, talagang dadagasain ang mga sinasabing mga kaswertehan na yan kapag yan po ha mga meme, minanifest po talaga ninyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. O, so yun po ha mga meme, at kung kayo po yung makatanungan pahigil po dito sa ating paksang pinag-usapan ngayon, dito sa ating pinicture na pampaswerte ito na nyog na isang mata at isang bibig ha mga meme, pwede kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo mga question dyan sa ating comment box at kapag kayo pinabasa natin, yan po sasagutin din natin dito. O di baga? O, so yun po ha mga meme, sana po may napulutan mga bagong idea at kaalaman sa pag-attract na naman ng mga bagong kaswertihan. And with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. No bashing. Ah, nasaan na si Kuya? Ayun, bumibili ng buko. Teka, hagarin natin. <laughs> Habulin natin. <laughs> Landi eh. Hindi, ako'y uwi na. Siya, sige na ha mga meme. Ako'y pupunta pa sa ano eh. Pupunta pa ako sa palengke. Ako'y bibili nga ng ano, sahog. Siya. Oh, ako'y naandito sa ano eh, Magnetic Hill. It's sa may Picard. Oh, siya go na ha mga meme, bye. Ayun si Kuya. <laughs> May jowa pala. Nako, may ano, lason, may kasamang lason. Siya, let's go na. Ah? <laughs>